Smooth. Tara. Ito, saan ka magtanggal na ito?
Oo.
Ha?
Try ko.
Ayan, ayan, pag-aralan mo yan.
Alin, ito yung isa?
Ano lang yan, iaangat mo lang to.
Hmm. Sige.
Mabilis ikaw. Okay, ikaw, bibidyo kita. Okay. Aangat mo yan.
Ito?
Oo, yan. Tapos may lulusot dyan sa may ilalim. Yan. Okay, tapos sa ano yung mga yun yan. Okay. Angat mo.
Yun.
Hindi yan. May wire dyan ah. Yung linya yung tingnan mo yung linya. Yan. Tapos iaangat mo yan. Okay yan. Sige. Okay. Tanggalin mo. Okay. Yan, yan.
Ayan.
Okay. Tama. Yun. Very good. Parang ano. Ayan. Tanggalin mo yan.
Ito.
Okay yan. Sige. Tanggalin mo na rin yan.
Ay, ito.
Oo, yan. Hindi, ya, yan lang. Yan lang. Yan, yan.
Ito lang, ito.
Nasa kayong goma. Okay. Okay. Balik mo. Ito naman.
And then, eh, ito ilalagay ko doon.
Mm, yan. Okay.
Oh, wala to.
Meron. Hindi pwedeng wala yan. Ayan oh. Mm.
Naka, naka-off naman yan, ah.
Mm. Naka-off pa yan eh. Sungkitin mo ng kamay mo. Daliri yan. Oh, di ba? Mm, sige. Alin una dyan? Yan, ganyan. Tama. Sige. Mm-hmm. Tanggalin mo muna yung goma kung gusto mo. Hindi, ayun oh. Tanggalin mo muna yung goma. Tanggalin mo muna yung goma. Yan, unahin mo yung goma. Yan, sige. Taas mo pa. Taas mo pa yung goma. Ipa-iipit mo dyan yan sa may iwan na yan. Yun. Sige pa, taas mo pa konti. Para sure. Yan. Okay. Hmm. O, di ba? Hindi mas madali. Lusot agad. Tapos ilusot mo yan dyan. Okay, taas mo rin. Mm, yan. Mm, spring next. Spring lang muna. Spring lang muna. Spring lang.
Tapos,
Spring lang muna.
ah, gaganyan ko.
Sige, lagay muna spring lang. Okay, yan.
Ayan.
No. Tapos yan.
Tapos, pag ganun.
Mm.
Ayan.
Tingnan mo, nanay ba yung butas?
Ayan.
Yung lusutan sa ilalim, tingnan mo. Okay, hatakin mo. Okay, baba mo yun. Patay. Iba yung cable. Baba mo yung ano. Hindi yung isa. Mahaba yung cable.
Ito.
Oo, yan. Yan. Okay, baba mo yan. Yun, okay. Yan. Papalit tayo ng cable pa. Putik na yan. Mahaba-baba. Oh.
Hmm.
Okay na yan. Hmm. Itong carb next. Kaya ano mo.
Sentro dyan.
Hmm, okay. Tingnan mo yung sentro. Ito, ito sa minor. Kaya lang. Ayan, tama. Ayan, nakaganyan yan. Yan. Kasi yung may, yung may gatla ng konti. May gatla ng nakaganto. Yan, sa minor yan. Yan, ah. May gatlang ganyan sa minor yan. Ganyan. Tapos ano mo. Yan.
Yan.
Tingin nga.
Mali. Mali yung pagkabasa.
Tuwid mo. Tuwid mo yung pagkakapasok. Yan. Hmm.
Ano okay.
Hmm. Tingnan mo ngayon dito kung tama. Kailangan di nakaangat yung piston. Ayan mo. Yan. Sa kabila.
Okay.
Oh, yan. Tama yan. Oh.
Pasok ko dito.
Yan. Papasok mo ngayon dito yan.
Iaalin ko yan. Alin ko nga yan.
Yan. Hindi, piga-pigay mo.